Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo uli sa isang pabahay dito sa Naic, no, ng NHA. At ito yung pinakamalayong pabahay dito sa Naic. Galing doon sa main road ng Naic. So ayan, oh, kikita nyo, wala nang kapitbahay. So ito yung entrance. Makikita nyo yung bulubundukin, mga bakanteng <laughs> lupa sa paligid. At siyempre, ayun, nandoon yung mga pabahay dito sa, ang tawag dito ay Glory Morbel, no? Dito sa may Malainen. So, ano na ata ito dito? Malainen Luma. Napakalayo nito doon sa ano, sa main road. At marami na rin mga nakatira dito, na-relocate oh. Kikita nyo, ang dami ng kuryente. So may mga kuryente na. Okay, siya, pupunta natin, papasyalan natin at kukumustahin natin yung mga residenteng na-relocate dito kung kumusta na yung kalagayan nila dito sa ano, Glory More Bill <laughs> NHA Housing, okay? O, abat lang kayo ha. Pindot mo na. So ayun, sama lang kayo ha. At pupunta na tayo, papasok na. So ito yung ano, daan papasok magmula doon sa <laughs> gate, papasok dito sa subdivision, sa pabahay. Kukumustahin lang natin yung mga residente dito kung kumusta ba sila. <laughs> So ayun, may terminal na rin ng tricycle dito. Okay. At ayan, mukhang napakarami na rin tao. Makikita niyo yung tawag dito, mga kuryente. Ito birthdayhan.
So ayan, nandito na nga tayo sa loob at ayun, marami nang narelocate nga rin nga dito. Napakadami ng residente at halos lahat ayun, may mga kuryente na. Te, magandang umaga. Te, pwede kayong <laughs> maitanong, te? <laughs> Pwede bang masama ko kayo sa aking vlog, te?
Huwag po tungkol sa math, tsaka huwag sa history.
Ah, wag ko kayong mag-alala, te, kasi parehas tayo dyan. Hindi tayo mag-uusap sa ganun. Okay, te. Anong pangalan niyo, te?
Bena po.
Ah, saan po kayo galing, te?
Dito lang po.
Ah, Naic din.
Opo, LGU po kami.
Ah, okay. So, kumusta naman po kayo dito, te?
Okay naman po.
Ay.
Ikaw ba, nagkukulong ka na mamaya? Ako hindi.
Lahat ba ng mga narelocate dito, te, mga taga Naic din lang?
Hindi po, mga taga Malibay po, Bacoor.
Iba-iba yung ano din.
Opo.
So, kayo naman, kumusta? Okay naman ho kayo dito sa ano? Yung pamasahe nyo naman to dito, te?
Hindi po ako nakaka-experience ng pamasahe kasi may motor po.
Ah, wow, buti naman. Ano, advantage sa inyo.
Okay, mahal po kasi pamasahe.
Papunta dun sa may highway, magkano kayo yung ano nila, no?
Ano po, pag isang takbo po hanggang highway po, 120 po.
120, isang tao yon.
Depende po, pag maghihintay ka po, eh di hati-hati kayo dun sa 120.
120. Ah, okay. So, kahit papaano, medyo <laughs> Oo, pag may kasabay.
Magaan po, pag may kasabay.
Pero pagka special, 120, te.
Opo, 120 po.
Oh, okay. So, yun. Sige, te. Maraming salamat, ha. Thank you.
Welcome po.
So, ayun na nga. Iba. <laughs> At yun, halos ang dami na nga, oh. Ang dami ng mga tao. Halos puno na. At ayan na nga, oh. Iba-iba din pala yung mga na-relocate dito. So, halo-halo din. Sa iba-ibang lugar, may taga Naic, taga Bacoor, kung saan-saan, no? At ayan, napakadami na ring tao dito. So, yung pamasahe sa layo dito na lugar papuntang highway, pagka special 120. So, bali, pagkabalik, maganda umaga po. <laughs> Mga 240 yung magiging pamasahe pa lang papasok dito. Pero, diba, tiyaga-tiyaga na rin lang talaga. At ayan, oh, dami ng tao dito at medyo buhay na yung lugar, yung subdivision na to. Kasi napakarami ng tao. May mga bakery na rin, oh, may mga nagtitinda na. <laughs> Magandang umaga. <laughs> So ayun, oh, halos lahat may mga nakatira na, may mga resident, may mga tao na, oh. Ito yung walkthrough natin dito sa Gloryville.
Ganda umaga po. Pwede ko ba masama kayo sa vlog ko, Nay?
Ah, okay.
<laughs> Ano ba pangalan nila tay, Nay?
Lisel.
Lesel. Saan po kayo? Sa ano?
Vlog sa ano po yan, kuya?
Ah, sa YouTube, Nay. Sa YouTube. Oho. <laughs>
Sa anong ano kaya?
Ah, Delio TV ho tayo, yung aking channel sa YouTube channel. So, yung mga content ko regarding sa mga housing.
Ah,
Mhm.
Dito?
Delio TV.
Ah, okay.
Oho, sige po. So, yun. <laughs>
I-subscribe natin para
Ay, salamat po sa inyo. Wow, madagdagan yung aking support. <laughs> Ayun po sila tatay. Ah, kumusta po?
ano naman tayo sa mga.
Oho. Kumusta naman po kayo dito, tay? Medyo parang malayo to dun sa main road, no?
Oo, medyo ano nga kasi pasukin ba medyo.
Oo, di ba? Kaya talagang sadyain, halos wala pa eh.
ate, saan ka nagbili niyan?
Compare dun sa iba, no?
Oo.
Ha?
Medyo okay lang naman kasi isa dun sa nakatira ka sa
Saan doon?
Ah, sa bagay, oo, no?
quarters.
<laughs> Kaya,
Mas maganda ng dito ka.
Anong ano niya?
At least
oo, yun, no? Ah, maganda yung bahay, oo, di ba?
medyo komportable sa bahay doon sa kahit medyo malayo okay lang.
Okay na, no? Ah, mabuti naman at positive po yung inyong ano, <laughs> sa pabahay dito. Kahit magkano yung pamasahe nyo tayo dito sa ano, pagka galing dito papuntang sa ano?
Sa labasan, ay doon sa may highway, nasa 60 isa pagka ano, pag may
Oo. 60 isa. Ah, pag kami kasama,
Wala daw, 150.
pagka wala, pag special ka, edi 150, oh.
150. 150. Ah.
Ha?
Pagka ano tayo?
Ah, 130.
Pagka single lang. Ah, vlog po tayo.
Vlogger, vlogger.
Kumusta po?
Yun, paano pa yan dyan?
Ayun, kape tayo.
Yung Prensya Dam doon. I-vlog.
Friends sa Damo ho. So yun.
Oh, yan.
Ay, sige po.
Tayo dun sa Prensya
Tayo mo
Oo.
Dam para
bumaba doon, saka
Oh, may dam
Ay,
ma-promote niyo yung Glory
doon.
sige, sige po.
More.
Oo, sige.
may dam doon, saka ano.
Oo nga. Tsaka, parang masaya na rin dito kasi napakadami ng residente, oh.
Ay, masaya po talaga.
Dami, dami ng tao. Kung pagka buhay na buhay ng subdivision na to.
Daming vlogger na pupunta dito.
Oo, ayun.
Yan, napababa yun sa highway, dun sa dulo.
Sige po.
Ayan, tayo mo bumaba doon kasi may dam doon, saka medyo masaya, maraming lumipat nung kahapon.
Sige po. Sige. Oo, pasala. Oo, tsaka ang dami ng tao. Buhay na yung lugar. Oo. Sige, salamat po sa inyo, Nay, Tay. Salamat po. Kumusta po? So, ayan.
Saan na lang kita pag ano.
Ay, salamat, ay. Sige po, salamat. Salamat po. So, ayun. At, ayan, dami na, oh. Halos puno na. <laughs> Hello po. Kumusta? So, ayan. At dalawa na yung na-interview na natin ng mga residente dito. Ayun, sama natin si Nanay. Nay, magandang umaga. Pwede po ba kayo magsama sa aking video, Nay? Tanong ko na, anong pangalan niyo, Nay?
Saira May po.
Zaira May. Taga saan kayo galing?
Sa nangupahan lang po kami sa pinsan.
Ah, so bumisita lang kayo dito. Ah, okay, sige.
Sa mama ko.
Ay, mabuti. Nanay niyo taga rito. Pero saan galing nanay niyo tayo? Ate?
Sa Malibay.
Malibay, Pasay?
Sa ano, Bacoor lang.
Ah, Bacoor. Ay, oo. Bacoor nga pala. So, matagal na sila dito. Tagal na dito yung nanay.
One year na.
Ah, buti. Kumusta naman po ko yung nanay niyo rito? Ano?
Ayos lang.
Ah, okay. Mabuti naman, no? Maganda. So, yun. Sige, salamat. Thank you, thank you po. So, ayun. At marami na nga tayong, ayun, halos tatlo na. <laughs> Ayun ang tanongan natin. So, happy naman na sila dito sa lugar, dito sa pabahay, dito sa may Glory Mall. At satisfied naman sila sa pagkalipat nila dito. So, hindi rin natin alam pa yung iba kung ano yung tawag dito. <laughs> Kung kanilang ano rito sa nalipatan nila. Okay, so ayan, dami ng tao. Oh. So ayan sila nanay. Magandang umaga po. <laughs> At ayun, oh. Dami na nga, halos may mga halos puno na, halos may mga nakatira na sa kabahayan. At kanya-kanya na rin na tayo ng negosyo, sari-sari store. At kung ano pa yung pwedeng pagkakitaan. Ayun, oh. Halos lahat. At dito sa bandang dulo dito ay may dam dito. Tingnan natin, pasyalan natin yung ano. Ayan, may mga kanya-kanyang gawa na ng tindahan. Ayan din dito sa kabila. Oh. At ito, gagawin din sigurong tindahan to. Ayos, oh. Ganda na, oh. Kanya-kanya ng pa-develop. So marami ring mga kada umaga. <laughs> Ayun, oh. Puno na. At ito na yung ilog dito. So at ito, mukhang tataniman na nila to. Nakabakod na eh, oh. Dami ng tao. Dami na. Ganda umaga po. <laughs> Hello po. Ganda umaga. <laughs> Hello. <laughs> So ayun at mukhang ito na yung dulo ng ano. At ito na rin yung ilog dito.
Wow. Ganda umaga po. <laughs> Sama ko kayo sa video ko, sir, ha? <laughs> So, ayan yung Prinsa Dam, oh. At meron din talaga maliligo kasi may mga, tawag dito, may mga cottage din na nakaano. Kaso nga lang malabo yung tubig, oh. Lumilinaw ba, kuya, yung tubig dito, kuya?
Malinaw pag nasining.
Ah.
Kapag wala ganong ulan ba?
So ngayon kasi maulan, no? Kaya labo niya, no? So ayan, pwede rin pala maligo rito. Ito yung lugar nung pinakadulo na nung subdivision to na Glory Mo, no? Pagdating nyo dito sa dulo, makikita nyo itong Prinsa Dam dito. Pwede rin paliguan. Mukhang safe naman. Saan kayo galing, kuya? Taga rito din lang kayo sa Naic. Bacoor? Ah. Saan kayo sa Bacoor, kuya? Molino. Ilang taon na kayo dito?
Nung ano lang.
Kailan lang?
2 linggo pa lang tayo.
Oh, 2 weeks pa lang. Ganun ba?
2 linggo.
Saan kayo sa Pute? Ay, sa Molino.
Sa Molino 3, sa Molino Jollibee.
Ah, sa may Jollibee? Layo nyo rin ah, layo. Meron namang ano dun sa strike ah. Malapit yung tawag dito.
Wala po lupa.
Ha?
Walang lupa naman din kasi.
Ah, pulang lupa ba yun?
Hindi man palapag.
Oo.
Walang ang ari-arian ng lupa.
Ayun lang, no? <laughs> Buti alam ni Kuya yung mga ganong ano, no? Parang walang development.
Tsaka wala ka na doon mabago.
Oo, no? Dito may development po, pwede kang magpataas kung gusto mo eh, di ba? Pagdating ng oras. Eh, kumusta naman kayo dito, kuya, sa isang linggo nyo? <laughs> Di pa maano, di pa madi. Ah, kahapon lang kayo, ah. Mm. Eh kayo, kuya, kumusta <laughs> yung ano nyo?
Uwi sa Molino. Hanap buhay.
O, so, yun talaga, eh, no? Kasi nandun yung hanap buhay. So yung pamasahe dito, medyo may kataasan din, no? Papunta din sa highway, no? Pero okay din lang naman. Ah, may service naman kayo. Ah, mabuti dahil meron kayong service.
May sa akin yung jeep.
Ah, ito yung jeep. Ah, mas may... Ay, swerte kayo dahil meron. Parang mga nakausap ko dun, 120, 130 pagka-special eh. Ah, ganun ba? Layo naman din kasi. Grabe, no? Pero maganda naman yung lugar eh, no?
Oo, maganda.
Kaya, ayan, no? Di.
Sa simula lang naman natin ito mahirap.
Oo, adjustment pagka nasanay ka na eh. Tsaka meron na rin kayong pinakatambayan <laughs> dito, no?
Ah, pagdating namin dito, ito na talaga ito eh.
Ah, ganun ba? Ayos na. Oo, oh, mabuti. Sige, kuya, salamat sa inyo, ha. Thank you.
Sige po.
<laughs> Salamat, boss.
So ayun. At wala, ito na talaga yung hangganan <laughs> dito. Mukhang happy naman yung mga tawag dito. Yung mga na-relocate na dito. Magandang umaga. <laughs> So at ayan oh, may mga tao na halos lahat oh. Kukunti na lang yung wala. Halos puno na rin oh. Ayun, dun sa kabila meron na rin mga tao. So ayan yung ano natin dito. Update sa Glorymore. Ito po, pwede pang pagtaniman to, bakanting lupa oh. So may tiyaga-tiyaga. So mukhang okay na tayo, ikot na tayo dito sa kabila, ikot natin. So ayan, at halos may mga tao na oh.
Longganisa.
Hello po. Gandang umaga po. <laughs>
Ano yan? Vlogger ka, sir?
Vlog sir, vlog oh. <laughs> Kumusta? Vlogger po. Yes sir oh.
Anong pangalan ng vlogger ka?
Delio TV sir, Delio TV, Delio TV.
TV?
Oh, kayo po sir. <laughs> At <laughs> saan kayo galing sir? Baka pwede kayong mapasama makatanong ko. Saan kayo galing?
Ako?
Oo.
Wala. Nakapunta lang ako dito.
Ah, pumasyal lang kayo.
Oo.
Pero may kamag-anak na ano.
Wala din. Ako lang mag-isa dito. Wala magpapasaya sa akin. Wala akong kasama. Wala magpapaligaya sa akin.
Ah, ganun ba? Ah, <laughs> sino itong mga kasama mo?
Ay, joke lang. Baka kasama yun
<laughs> Kasama yun, sir. Kung meron ka kasama, asawa, mapapanood niya. <laughs> Saan kayo galing, sir, bago kayo nalipat dito?
sa Apuri.
Ah, pa rin, layo. Grabe, mukhang wala kang kasama rito. Diyos mo, eh.
Wala.
Dulo na ng Luzon yun eh. Sige, salamat sa inyo. Ha. Thank you, thank you. So, ayun. At, ayun, nakaikot na tayo. Ito na yung dulo. Ito na yung dulo dito ng pabahay na to. Hello. Oo, nagbibideo. <laughs> At ayan, okay na. At ayan nga, yung halos ang dami ng tao <laughs> dito. Halos lahat. At ay, shout out dito kay Kuya. Ay, ganun ba? Kumusta po kayo? Kumusta?
Ilang araw pa lang.
Ah, saan kayo galing bago kayo napunta rito?
Bacoor po, Molino.
Bacoor sa Molino. Ah, okay.
Molino 3, Molino 3.
Kailan kayo nalipat?
Mga 2 days pa lang kami. Second batch kami.
Ah, kayo pa lang, bago pa lang. Ah, kumusta naman ho kayo? Kumusta dalawang araw niyo? Okay naman.
Masaya, masaya, masaya.
Ah, okay, very good. Buti maganda yung ano niyo. Ah, assessment niyo rito sa ano. So ito, yun. At mga taga Molino, kalilipat lang nila, no? Itong street na to. Ah, kaya pala yung nakausap ko rin doon, parang sabi na 1 week, 2 weeks pa lang daw sila dito, taga Molino din sa may ano.
Dalawang batch kasi kami.
Ah, dalawang batch. Kaya yung pangalawang batch, ano. Ah, okay, so yun, no? <laughs> So anong pangalan niyo tayo? Joel to, so shout out kay Kuya Joel.
Molino 3, galing
Ah, ayun po. Ay, maganda po. Kumusta po?
Napanood kami, lagi kami nanonood sa ano mo eh.
Ay, ganun po ba? <laughs> Yung madalas ko doon sa ano, parang isang beses, ito yung pangalawang update ko ngayon dito sa ano, sa Glory More, ano. So yun, maganda po. Kumusta po? <laughs> Ay, kumusta, kumusta po, kumusta po. Mabuti naman at happy kayo dito sa ano, paglipatan, no? So yun. <laughs> So yun. <laughs> Sige po, Nay. Thank you po. Salamat sa suporta. Tay, salamat sa suporta, Nay. Ah. Thank you. Thank you. Ayan, shout out po sa inyo, <laughs> mga taga Molino. Thank you. Bye-bye po. <laughs> So, ayun. At mga taga Molino. <laughs> At halos wala. May mga tao na talaga lahat. Kompleto na. Lahat may mga 90% siguro mga bahay dito. At yun, may mga napapaglaruan na rin yung mga bata talaga. At ayun, no? Kanya-kanya ng tawag dito, pagpapaganda ng bahay. Ganda umaga po, Nay. <laughs> Sama kayo, Nay, sa video ko, Nay, ha? <laughs> Saan kayo galing, Nay?
Ay, dyan ako sa Malainin ba?
Ah, taga Malainen lang kayo. Naano kayo ng road widening?
Ay, hindi po.
Ay, hindi. Talagang naano kayo. Ah, mabuti naman. <laughs> Ay, sige, Nay. Salamat.
Talaga sa amin.
Ah, okay. Mabuti po. Thank you, Nay. So, yun ah. Iba-iba. May taga, tawag dito, taga rito sa Naic. May mga taga Bacoor. Yung mga nare-relocate dito. Nasaan na ba tayo? Nakabalik na po tayo dun sa pinanggalingan natin. At ayan, dito tayo lusot. Paikot na tayo. Okay, sige, dito na ka tayo lumusot. Medyo nakakangalay na din ah. At yun ay halos nakapag-walkthrough na tayo dito. Hello! <laughs> Ganda umaga po. <laughs> So, ayun. Okay na. Nakabalik na tayo. Ganda umaga po. <laughs> Ganda umaga. <laughs> Okay, mukhang dapat pala hindi na tayo lumusot na para naikutan din natin dun sa kabila. At try natin lusutan pa dun para maikutan din natin yung kabilang side. So sama lang kayo sa pag-tour natin dito sa Glory More. At ayun, lusot tayo dito. Shout out dun sa dalawang batang gwapo na yun, oh. <laughs> Ganda umaga po. <laughs> Sama ko kayo sa video ko, sir, ha? <laughs> Taga saan kayo, sir? Galing, sir?
Malipay.
Malibay.
Malipay.
Malipay. Saan yun?
Bacoor.
Bacoor. Ah.
Molino 4.
Kailan kayo nalipat dito, tay? Matagal na?
Nung Nakaraan taon pa eh.
Ah, matagal na. Kasi parang nandoon sa kabila, parang 1 week, 2 weeks pa lang sila.
Ah, ayun.
Mga taga Molino rin. Ah, kumusta naman no kayo dito at kayo matagal na dito?
Ah, okay naman oh, nakakaraos din paano.
Ay, mabuti, mabuti, mabuti. Ah, kahit pa paano, no, di ba? Parang ang problem na lang natin eh, pagkain na lang, maganda na yung bahay natin, trusted na, <laughs> no? Kumpara siguro doon sa pinanggalingan natin, medyo <laughs> oo, eh, no?
Tiyaga lang oh. Ah, makakaraos.
Kailangan eh, ano lang talaga. So, yun. Okay, salamat po sa inyo. Salamat. Shout out po sa inyo. Kay Tatay. Ay, kay Kuya.
Abi, abi.
Abi. Kay Tay.
Kokoy.
Kokoy. Ayan, kay Kayo na, anong name?
Mia.
Mia, so shout out po sa inyo. <laughs> Salamat po. <laughs> So, ayun. At karamihan mga nalipat dito ay parang taga Molino. Molino Bacoor. Kada umaga po, Nay. Ako. Ito na yung gilid nung pabahay na to. So ito yung parang pinaka-last na. At makikita nyo dito bakanting lote na. So kung matyaga kayo, katulad to, iba oh, tinataniman na nila ng kahit ano. Ganda umaga po. <laughs> Tinataniman na nila, ayan oh. So para mapakinabangan, meron na anihin. Ika nga, pagka may tinanim, may aanihin. Dito na tayo. Oh, sige, dito na tayo lumusot. <laughs> So meron na ring barbershop dito. <laughs> Okay, dami ng tao. Oh. Halos, ano na, buhay na buhay na talaga yung lugar na to. Sa dami na ng mga residente. Kada umaga po. <laughs>
Vlog.
So yun at mukhang naikot na natin ng ano yung subdivision na to. Okay, ito na. So yun yung ating walkthrough dito sa Glory More Ville dito sa may Naic. Magandang umaga. Ika, ano <laughs> nga palang lugar to? Tanongin natin kung anong lugar to dito.
Ganda umaga po, Nay. Nay, pwede magtanong, Tay, anong lugar to dito?
Malainin Luma.
Malainin Luma. Ah, okay, sige. So, part pala to ng Malainin Luma. Tapos, Malainin Bago muna, no? Tapos sumunod Molino.
Molino, bago dito.
Tapos Malainin Luma. Okay, sige, salamat po. Thank you. Sama ko kayo sa video ko, Nay, ha? <laughs> Sige po, salamat. <laughs> So, ayun. Ano pala pa ito ng Malainin Luma? Tama nga tayo kanina. Sabi natin na Malainin Luma ito kung saan na nakatayo itong pabahay. So, malayo itong lugar na to talaga sa highway, itong pabahay na to. Pero happy naman yung mga nakausap natin, mga narelocate dito sa pabahay na to, dito sa Malainin Luma. So, ayun, papakita ko rin sa inyo mamaya paglabas natin kung gaano kalayo yung ano. Ganda umaga, kumusta po? <laughs> So, ayun, sama ko kayo sa video natin na <laughs> lapit ako para mas makita. So, ayan.
Pa-shout out!
Shout out po dito sa pamilyang to. Saan po kayo galing, Nay? Taga saan kayo?
Sisimba kami.
Magsisimba.
Sisimba, Iglesia ni Cristo?
Hindi po.
Born again na. Saan po kayo galing bago kayo na punta ho rito?
Kami po ay taga Bacoor.
Saan kayo sa Bacoor?
Masbate. Kami Molino 3.
Molino 3. Ah, okay.
Anong ano mo yan?
Delio TV. Subscribe niyo.
Ah,
<laughs> Delio TV. Oo, sige. Salamat. Shout out to din sa pamilya. Ano po?
Followers.
Ano pong name ng ano? Family ano po?
Pet po kami. Ako po ay ate lang nila sa pananamantala.
Oo. Ay, okay na po ba? So, ayun, shout out to kila ate at saka dito sa mga magagandang ano na to. <laughs> Bini-bini at gwapo. <laughs> Oo, sige po, salamat. Thank you. Ingat po kayo. Salamat. So, yun. At mukhang happy naman talaga sila. <laughs> At halos lahat ng mga tawag dito na nakausap natin, natanong natin, eh, enjoy naman sila at satisfied naman sila dito sa pabahay na to kahit malayo dito sa highway. <laughs> Malayo sa highway. Happy naman sila. Delio TV, ano? Delio TV. Oo. Ano, yung profile ko ay red na, parang ano lang, one by one pic na maliit. Salamat, thank you. <laughs> Thank you po, thank you. So, ayun. At halos nga, <laughs> katulad ulit ko, paulit-ulit. Happy naman yung mga narelocate dito. Kahit may kalayuan to dun sa highway nga, sa main road nitong Naic. At makikita rin natin, ano, yung mga kabataan, no? Merong tinayo ng basketball, ano. Lipat natin ha, para makita nyo. So ayun, no? Meron na silang basketball court. Sana nga pala, no? Dapat tawag dito, Matayuan ng basketball court yung isang pabahay para sa ganun yung mga katulad ng mga kabataan niyan eh meron silang mapapaglibangan at para malayo rin sa, 'di ba? Sa masamang bisyo, masamang kaugalian, no? So yung pagiging sportsmanship nila eh mas lalong mahasa at ayun na nga, 'di ba? Ma-exercise din at meron silang mapaglibangan, no? So sana dapat ganun, no? Para maging mas maayos para dun sa mga kabataan at sa ganun meron silang mapapaglaruan. Okay, so yun lang, no? Dapat at talaga merong palaruan. Katulad dito, basketball court. Yun talaga yung ano, pinaka number one na game. <laughs> So at yun, magandang umaga. <laughs> Okay, so yun at nakaikot na tayo dito sa Glory Mall. Go na tayo. Abat lang kayo sa mga video natin na i-upload pa sa ating YouTube channel. At maraming salamat na rin doon sa mga sumusuporta sa mga videos na ina-upload natin. At sa lahat ng mga nagsasubscribe, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you! <laughs> Go na po tayo.